Hello, good evening. So nice sa lugar, guys. Oh. Nindot siya. So ganito paggabi sa probinsya guys. Tingnan nyo guys yung sunset. Ayan. Diba ang ganda ng sunset guys? Oh. That's the sunset. So gabi na tidugay. Gabi na alas singko singkwenta. So malapit na mag alas sais dito mga idol. Yan, may libreng solar. No, siya hayag siya paggabi. Hindi siya madilim mga idol. So ayan, thank you so much for watching guys. Don't forget to follow, like, and share sa ating mga video. Bye bye. Love you.